Kung hindi nasusunog, nalulunod. Akala nyo ba sa pelikula lang nangyayari ito? Sa ngayon, totoong buhay na ang mga ito at hindi na palabas.
Paano kung malaman mong ang inyong lugar maaaring mabura na sa mapa?
Ang climate change ay isa sa mga pangunahing banta, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati sa buong mundo. Dahil ang ating bansa ay isang developing country, tayo ay mas madaling maapektuhan ng climate change. Dahil dito ay nakakaranas tayo ng mas matinding tag-init, tag-ulan, bagyo at baha na nagdudulot ng pinsala sa ating ekonomiya at kalikasan. At kung hindi natin ito aaksyonan, ay mas magiging malala pa ang sitwasyon sa susunod na mga taon. Sa videong ito ay ating tatalakayin ang mga tinukoy na probinsya sa Pilipinas na mas matindi ang epekto ng climate change ayon sa pag-aaral ng mga eksperto. Kaya't narito ang mga probinsya na mas prone sa tindi ng banta ng climate change in a random order. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Occidental Mindoro. Ang Occidental Mindoro ay isa sa mga probinsya sa Pilipinas na maaaring mas maapektuhan ng climate change. Tulad ng ibang mga probinsya sa bansa, nakakaranas din ang Occidental Mindoro ng mga pagbabago sa klima, tulad ng mas matinding tag-init, pagbaha at bagyo. Ang epekto nito sa probinsya ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa kalikasan. Kabilang na rito ang pagbaba ng produksyon ng mga produktong pang-agrikultura. 9. Oriental Mindoro. Ang mga epekto ng climate change sa Oriental Mindoro ay nagdudulot ng pagbaba ng produksyon ng mga produktong pang-agrikultura, tulad ng palay at mais, dahil sa mga matinding tag-init at bihirang pag-ulan. Ito rin ay nagdudulot ng unti-unting pagkasira ng kanilang mga kagubatan. Dahil sa mga pagbabago ng klima, nagdudulot ito ng malawakang pinsala sa kalikasan at ekonomiya ng naturang probinsya. 8. Pangasinan. Ang Pangasinan ay isa din sa mga probinsya sa Pilipinas na nakakaranas ng malawakang epekto ng climate change. At ito ay nagdudulot ng malalaking pinsala sa kabuhayan ng mga residente. Dahil sa mga pagbabago sa klima, ang dahilan ng madalas na malawakang pagbaha sa mga lugar na malapit sa mga ilog at dagat sa Pangasinan, na nagdudulot ng pagkasira ng mga ari-arian at kabuhayan ng mga residente dahil sa apektadong pananim at hayop.
7. Ilocos Sur. Ang probinsya ay nakakaranas ng mga pagbabago sa klima tulad ng pagtaas ng temperatura, pagbabago sa pattern ng pag-ulan at pagbaha. Ang pagtaas ng temperatura ay nakakaapekto sa kalusugan ng tao at mga hayop, pati na rin sa mga pananim. Dahil sa dito'y mas madalas nagkakaroon ng matinding init sa araw at kulang ang pag-ulan. 6. Eastern Samar. Ang epekto ng pagbabago ng klima sa Eastern Samar ay isang napakahalagang paksa. Nakakaapekto ito sa kalagayan ng kapaligiran, kalusugan ng mga tao at kabuhayan ng mga mamamayan sa probinsya. Dahil sa pag-init ng klima, mas madalas ang pagkakaroon ng tagtuyot dito. Madalas din ang mas malalakas na bagyo at kalamidad na nagdudulot ng pinsala sa kabuhayan ng mga mamamayan. 5. Zambales. Ang pag-init ng klima ay nagdudulot ng pagtaas ng temperatura sa Zambales. Dahil dito ay mas madalas na magkaroon ng tagtuyot sa probinsya at maaring magdulot ng kakulangan sa supply ng tubig para sa mga pananim at pangangailangan ng mga tao. Ang pattern ng ulan sa Zambales ay nagbabago rin dahil sa pagbabago ng klima. Madalas na may matagal at malalakas na pag-ulan sa probinsya na nagdudulot ng mga pagbaha at pagkasira ng mga imprastruktura at pananim. 4. Aurora. Ang Aurora Province ay matatagpuan sa baybayin ng silangang bahagi ng isla ng Luzon. Mayroon itong tropical na klima na mas mataas na temperatura at mahalumigmig sa buong taon. Sa mga nakalipas na taon, may mga indikasyon ng pagbabago sa klima na nakakaapekto sa lalawigan, na may pagtaas ng lakas at dami ng mga kaganapang meteorological tulad ng mga bagyo at malalakas na pag-ulan. Ang mga ganitong kaganapan ay nagdulot ng baha at pagguho ng lupa sa ilang mga lugar na nagbunga ng pinsala sa mga bahay, imprastruktura at agrikultural na lupa. 3. Northern Samar. Ang Northern Samar ay isang lalawigan sa rehiyon ng Silangang Visayas sa Pilipinas. Tulad ng ibang bahagi ng Pilipinas, ang Northern Samar ay mas apektado rin sa climate change. Ang Northern Samar ay binabagtas ng mga ilog at mayroon ding mga baybayin. Kaya't ito ay madalas na naaapektuhan ng mga pagbaha at storm surge dahil sa mga bagyo. Ang pagtaas ng antas ng dagat ay nagdudulot rin ng mga problemang pang-ekolohiya, tulad ng pagkawala ng mga koral at pagkasira ng mga ecosystem sa mga baybayin. 2. Cagayan Valley.
Ang probinsya ng Cagayan ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas at may malapit na ugnayan sa Pacific Ocean. Ang mga epekto ng climate change ay nararamdaman na rin sa probinsya, kabilang ang pagtaas ng mga temperatura, pagbabago sa pattern ng pag-ulan at tagtuyot, at pagkakaroon ng mas malalakas na bagyo at pagbaha. Idagdag pa ang pagdami ng kaso ng heat stroke dahil sa mga mas mainit na temperatura. 1. Surigao del Sur. Ang Surigao del Sur ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Caraga sa Mindanao. Tulad ng ibang mga lugar sa Pilipinas, ito'y lubhang naapektuhan din ng pagbabago ng klima. Ang climate change sa Surigao del Sur ay nakakaimpluwensya sa maraming aspeto ng buhay sa lalawigan, kabilang ang agrikultura, pangisdaan at turismo. Maraming mga komunidad sa lalawigan na nakakaranas ng mga kalamidad dahil sa mga bagyo, pagbaha at landslides na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan. Bukod sa mga nabanggit, narito ang kumpletong listahan ng mga probinsya na lubos na apektado ng climate change. Sa pagtatapos ng videong ito tungkol sa climate change, mahalagang iparating sa ating mga manonood na hindi ito ginawa upang mangamba o matakot tayo sa mga epekto ng pagbabago ng klima. Sa halip, ang layunin ng videong ito ay magbigay ng kaalaman at kamalayan tungkol sa mga problema at hamong dulot ng pagbabago ng klima, at upang masiguro na tayo ay gumagawa ng mga hakbang upang maibsan o mabawasan ang mga epekto nito sa ating mga komunidad at sa kalikasan.